Hi, ate!
Thank you.
Ate, ate! Congratulations po. Kayo po yung napili ko na bibigyan ng bagong phone. <laughs> Oo nga po, kasi lagi po kayo nakashare, naka-follow po kayo sa page ko, and lagi kayong naka-react. Ah, congratulations po. Opo, opo. Bago po yan. <laughs>
Thank you. Ano na?
Yan, si, si ate. Ano po pangalan niyo po ulit? Ano po pangalan niyo ulit?
Ay, ako po si Joanna. Hindi ako kamaimik. Thank you.
<laughs> Okay. Grabe na.
Thank you, thank you. Totoo nga! Thank you talaga.
<laughs> Welcome, ate.
Oh, may cellphone na ako. May cellphone na.
Siya kuya, mamimili na ulit kami ng bibigyan ng phone.
Ano nga ang gagawin para mabigyan ng bagong phone?
Um, dapat naka-follow sa page mo.
Follow, oh.
Um, laging naka-like, share lahat ng videos.
Naka-like and share para mabigyan ng bagong ano, ng bagong phone.
Laging naka-update sa ating page.
O sa Aling Maliit, o nagtitiktok pa, o, o pak pak boom.
Yes. Sino kaya ang susunod na bibigyan namin ng gantong phone?
Kaya nga.
May napili na tayo!
May napili na tayo!
May napili na po sila Sakmo at si Aling Maliit nabibigyan ng
Ah,
Cellphone!
Realme C sixty-one. Bakit mo sila napili, Sakmo at Aling Maliit?
um, kasi naka-follow siya and lagi siya naka-like and share.
Sa mga post natin.
Oo.
Oo.
Kaya deserve niyang magka-cellphone. Buksan mo nga ba kung legit talaga. Baka sabihin ng mga tao na
Legit to ha.
O hindi
Baka,
hindi to legit.
to fake ha.
ano ba yan?
Yan. Hindi daw fake o hindi daw fake.
Dito na
Yan, ito, ito yung cellphone.
Pakita mo ba ikaw anong kulay niya bibigay natin?
Ito yung cell case.
May case siya, charger.
Alam, alam guys, oh.
Emerald green.
Emerald green, guys. O yan,
Ang
Ang ganda ng
nabibigay namin.
ganda.
case, oh.
Grabe. Kaya guys, sa gusto ng cellphone dyan guys, yan. Huwag niyong kalimutan laging mag-like, follow, share ng mga videos namin sa F B, sa YouTube, at sa TikTok. Diba, Sakmo at Aling Maliit?
Magkakaroon din kayo nito.
Oo.
Bago mag-end ang November, pipili ulit kami ng isa.
Mm, guys. Sa, tapos sa Pasko, marami pa rin kayong pamamigay na cellphone yan.
Yes.
Diba, Sakmo at Aling Maliit?
Kaya kuya, bigay mo na to!
Kaya kuya, bigay mo na to.
Akin na, lagay niyo na ulit sa ano. May free SIM pa yon, wag kayo.
Oo.
Bye, Aling Maliit, Sakmo, alis na ako.
Kuya, maiwan na mo yung cellphone.
Ay, naiwan ko ba?
Kaya nga.
Ayaw nga. <laughs> Thank you. Ma- Munti ko na maiwan. Saan ako pupunta <laughs> pag naiwan ko to?
Ingat ka kuya. Sana matuwa yung pagbibigyan natin.
Bye!
Bye!
O ano, naka-follow na ba kayo sa akin? Na-like nyo na ba mga videos namin? At shinare nyo ba ang mga videos namin sa F B, YouTube, and TikTok? Kaya kung lagi kang nakashare sa mga videos namin, aba, Baka ikaw nang sunod mapili na mabigyan ng bagong cellphone. Oh, may napili na kami. Kaso malayo yung bahay niya kaya dadayuhin natin siya. Kahit gaano ka pa kalayo, kung deserve mo ng cellphone, bibigyan ka namin. Eh ang pupuntahan namin ay sa Laguna pa. Kasi nakikita namin na lagi siyang naka-like, laging naka-share. Bawat post namin simula una hanggang dulo, aba, naka-share eh. Kaya nakapag-decide kami nila Aling Maliit tsaka Sakmo na bigyan siya ng bagong cellphone. Finally, nasa may Grand Terminal na kami para sumakay ng Palaguna. Sakto at nagpupuno yung bus ng mga pasahero. Siguro mga thirty minutes pa to bago umalis ang bus na ito. Pero okay lang kung deserve mo talaga. Aba, pupuntahan ka talaga namin kahit malayo ka. O baka hindi pa kayo naka-like and share and follow na rin sa page namin, no? Hindi ako ang namimili, sila Aling Maliit tsaka Sakmo talaga. Yun talagang malalayo katulad ng mga N C R, ganun, mga tawid dagat. Pwede naming ipaship yung cellphone na ibibigay namin sa inyo. Pero as of now, nasa may Robinson Calamba kami para bumili ng bagong iPhone. Ito yung iPhone na second hand lang pero sobrang ganda pa din. Oh, di nilang yan sa Boston ha. Kaya kung naghahanap kayo ng mga second hand na mga iPhone, di nilang kayo bumili. Quality at original pa. Pero anong gusto nyo, iPhone o Android? Comment kayo, baka naman kasi mapagbigyan namin ng hiling nyo. Sakto at malapit ang Pasko, di ba? Ipili tayo na pagbibigyan ng isang iPhone. Kaso iPhone eight to iPhone X lang pagpipilian. Okay lang ba yun sa inyo? Kaya kung okay lang, comment na kayo. Oh, nandini na nga pala kami sa may Turbina Terminal. Sasakay pa kami ng isang jeep papunta doon sa may Unitop. Sa may complex daw yata yon. Madali lang naman, mga twenty minutes lang ang biyahe. And finally, nandini na nga pala kami sa may Unitop Santa Rosa. Tapos sumakay pa kami ng jeep din sa may Puregold Santa Rosa. Sobrang lapit na lang, mga fifteen minutes na lang. Kaya kayo, mag-comment na rin kayo kung gusto niyo talaga ng bagong iPhone o bagong Android. Pero sa ngayon, punta muna tayo sa pagbibigyan namin ng bagong Android. Oops, malapit na, nasa barangay dita na kami oh. Taga dito rin ba kayo? Eto na, eto na, nandini na tayo sa lugar nila. Lakad-lakad muna lang tayo. Surprise natin siya. Sana talaga matuwa siya sa binigay namin nila Aling Maliit tsaka Sakmo. Oh, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. Malay mo, isa ka rin sa mapili namin, 'di ba? Eto na, malapit na ako sa bahay nila. Konting push na lang. Oh, tatawid muna ng kalsada, baka mabangga, dahan-dahan muna. Comment nyo nga guys ang lugar nyo at bakit gusto nyong magkaroon ng bagong cellphone. Malay mo, 'di ba, mapili ka na Aling Maliit tsaka Sakmo. Guys, ito po yung bahay na bibigyan natin ng bagong phone. Tara. Hello po. Saan ba?
Point five ko na.
Ah.
Diyan, sa pasok dyan sa gate ng green.
Pasok lang daw. Sa kulay green.
Ah.
Dito. Wait lang, kukuha ko rin yung phone. Shh, huwag ka maingay. Guys, eto na guys. Sobrang layo ng biniyahe ko from Batangas to Laguna guys. Para maibigay itong phone kasi deserve niya ng bagong phone kasi lagi siyang nakashare ng mga videos, mga photos ko sa F B.
Shh.
Hi, ate!
Ate, siya
<laughs> Ate, ate!
Thank you. Pasok, pasok.
Congratulations po! Kayo po yung napili ko na bibigyan ng bagong phone.
Hala, hindi nga. Hala.
<laughs>
Hindi nga.
Oo nga po, kasi lagi po kayo nakashare, naka-follow po kayo sa page ko, and lagi kayong naka-react.
Hala. Hala, hindi talaga.
Ah, congratulations po.
Sure. Talaga.
Opo, opo, bago po yan. <laughs>
Wow, thank you, thank you. Ah, thank you. Hala na. Hindi ako makapaniwala.
Yan, si, si ate. Ano po pangalan niyo po ulit? Ano po pangalan niyo ulit?
Ay, ako po si Jessa. Hindi ako kamaimik. Thank you.
<laughs> Okay, grabe na.
Thank you, thank you. Ay, thank you.
Buksan niyo ate, kung para malaman nila na ano, na baka, baka sabihin na walang laman gano'n, di ba?
Hala. Hala, nangangatal ako.
<laughs>
Oo, totoo nga.
Hello, shoutout po.
Oo, totoo nga.
May free SIM na rin yan ate.
Wow, oh, thank you.
Ate, pamasko mo na yan.
<laughs> Nakakatalinga ako, kuya, oh. Ala, totoo nga. Thank you talaga.
<laughs> Welcome ate.
Oh, may cellphone na ako. May cellphone na ako. Ah, thank you.
Deserve niyo yan ate, deserve niyo yan. Kasi lagi kayong naka-follow and share sa mga videos namin nila Aling Maliit ni Sakmo yun.
Wow. Wow, thank you. Uh, guys, follow and share, like niyo ang kanyang support niyo po ang kanyang Facebook, YouTube channel, at
Naalala ko umiyak siya.
Uh, TikTok.
TikTok. <laughs> Glenn, ano, Glen Gonzaga.
<laughs> Glen Gonzaga yan.
<laughs> But thank you.
Thank you ate.
Thank you talaga. <laughs>
<laughs> Picture tayo ate, picture. Picture.
Ako maniwala sa cellphone.
Ate, ano po sasabihin niyo kay Aling Maliit tsaka Sakmo kasi kayo po yung napili.
Ah, ay, wow, kaya wala.
Uh,
Thank you, Aling Maliit at Sakmo. Thank you, thank you. Ako yung napili nyo. Na si Ate Jessa, nagka-cellphone ako tamang-tama, wala akong cellphone.
super lakas! <laughs> Congrats ate!
Thank you. Thank you, may cellphone ako.
<laughs>
Aling Maliit, Jamo, pag nakauwi ako, pupuntahan ka namin sa inyo.
Kita mo ipasok ang bata.
Thank you.
Thank you ate.
<laughs> Thank you po.
Okay, nasa top na po
Testing mo kung kasya.
Ang ganda.
namin ang cellphone ni ate.
<laughs> Ang ganda.
Maganda ba ate ang cellphone?
Sobra. Ang ganda nga, oh. <laughs> Titingin-tingin lang ako nito sa mga bayan.
<laughs>
Ngayon, hawak ko na.
Uh, <laughs> welcome po.
<laughs> Thank you.
Oh, 'di ba? Congratulations Ate Jessa sa bagong cellphone mo. Aba, aba, hindi mo lang kami pinaalis guys at pinakain pa kami din sa kanila. Sobrang nakakahiya pero salamat po Ate Jessa sa masarap na pagkain. Sakto at gutom na kami at ang sarap ng ulam. Itong pork steak na napakalasa talaga, grabe. Nakakapaglaway. Worth it yung pagpunta natin guys kay Ate Jessa kasi sobrang priceless ng reaksyon niya. 'Di ba nakakatuwa talaga? Congrats po ulit. Ano pong masabi niyo kay Aling Maliit tsaka kay Sakmo?
Ay, Aling Maliit. Sakmo, thank you.
Anong sabi mo?
Hawak na natin, Jessa.
Kay...
Thank you po.
Oh.
Anong sabi mo kay Aling Maliit?
Thank you po.
Thank you po, Aling Maliit.
<laughs> Thank you ate, deserve mo po yan.
Thank you po.
Bye po, alis na po ako.
Thank you.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Congratulations po sa inyo. Ingat po kayo dyan. God bless po. Oh, back to Batangas na ulit kami, guys. Grabe, sobrang nakakataba ng puso. And finally, guys, nasa bahay na po ako at may pasalubong po akong buko pie, pie, paray, pie, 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 pie. Ang ilong ay. <laughs> Kita-kita sa video eh.
Kuya, kamusta yung binigyan mo ng phone?
Ate Jessa, <coughs> okay naman siya, natuwa siya.
Oo.
Sobrang natuwang natuwa talaga siya, be.
Kung ako, kung ako rin yung bibigyan nun, sobrang tuwa ako na dun.
Meron ka ng tablet, be, ha? Wag kang epal.
Siya, kuya, mamimili na ulit kami ng bibigyan ng phone.
Ano nga ang gagawin para mabigyan ng bagong phone?
Um, dapat naka-follow sa page mo.
Follow. Oh.
Um, laging naka-like, share lahat ng videos.
Naka-like and share para mabigyan ng bagong ano, ng bagong phone.
Laging naka-update sa ating page.
O, sa Aling Maliit, oh, nagtitiktok pa.
Yes.
Oh, oh, pak, pak, boom, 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 babe.
Ang ilong nalalapad.
<laughs>
Ano ga? Guys, naka-like and share na ba kayo sa page namin? Kung hindi pa, gawin nyo na para mapili na rin kayo.
Kaya mga guys, para mabigyan na kayo ng bagong phone nila Aling Maliit. Vivo, Realme, pwedeng iPhone, pero second hand lang.
Kaya,
Congratulations po, Ate Jessa! Sana po ay natuwa po kayo sa munting regalo po namin na cellphone nila Aling Maliit at Sakmo. And sa di pa naka-follow sa page namin, like and share. Aba, gawin nyo na para mabigyan kayo ni Aling Maliit tsaka Sakmo ng bagong phone. At wag niyong kalimutang mag...
like, share, and subscribe!
Yun lang, bye! Congratulations po sa nanalo!